Mm, yeah. Punali po, li, po. Puti tin dito. Tin! Dito! Dito.
Sir, tumawag na ang N O A.
Po, po. Po.
Tumigil na ang Cerberus. Hindi. Miyembro ng Mongol at Pyongyang na pinagkausap na.
Ano? Taba kita. Ha? Biro kaya ka. Mm. Sugli, sug. Sug. Yaba. No. Apa. Yada. Apay. Bye. Ah, ah, ah.
Handa ka na, Mister President.
Ayan. Yan na. Yan na, yan na. So, taba kita pa. Mm. Mm. Oh, supa.
Pasensya na sa nangyari sa bahay. Ayos lang yan.
Mana? Mana?
Naka-insure naman yan eh.
Papa, oh. Hindi, ini. Baka dito, oh. Diyan, oh. Diyan, oh, diyan, oh, diyan, oh. Okay. Diba? Ano dyan? Diyan, oh. Baka pa ito. Ito, ito. Ah.
Nawalan tayo ng kaibigan, pamilya, mga mabubuting tao, mga bayani, bawat isa sa kanila. Ang ating puso at dasal ay para sa pamilya nila. Alalahanin natin sila at huwag natin kalimutan. Pati na lahat ng tumulong na hindi natin nakita at pinagkakautangan natin ng malaking utang na loob.
Ay.
Ang kalaban natin ay hindi lang pumunta para manira at pumatay ng kapwa natin.
Ay pa.
Pumunta sila para guluhin ang ating pamumuhay. Sirain ang ating paniniwala, tanggalin ang ating kalayaan. Pero hindi lang sila dun nabigo. Binigyan nila tayo ng isang malaking regalo. Ang pag-asang bumangon ulit.
Lagay sabi mga baro doon.
Babangon tayo na bago, mas malakas at
Ha?
Jam jam.
nagkakaisa. Ito na ang oras natin. Isang pagkakataon para bumalik sa kung anuman tayo dati. Para magsilbing ehemplo ng may dignidad.
Laba ka na, li. Laba na.
Dapat hindi.
Spanin to! Kasama ko ang Pangulo, may sugat siya pero buhay siya. Paano ko patitigilin to?
Ano?
Teka lang, deactivation code. Hanapin mo sa control panel ang countermand. Countermand. Ito. Pindutin mo yung white na may nakasulat na Initiate Recall. Initiate recall. Okay.